Umaahon daw po kayo sa bundok.
Nag-aahon ako dyan, pigpuntahan ko, so piga akong gamas-gamasan na tanim kong pinya. Inani kahit hilaw.
Ay, ninakaw pa.
Inubos lang.
Kinuha pa man din.
Ako tiniran kahit isa.
Jesus, Ginoo naman yung mga idol. Maawa naman na kayo. Mga idol, papunta tayo dito ulit kay nanay. Tingnan natin ang sitwasyon kasi katatapos lang ng malakas na ulan, no? Ayan, tingnan natin. Ayan, may mga binalatan na langka, oh. Nanay! Tao po! Nay! Wala po si nanay. Wala pong tao dito, mga idol. Pero may apoy. Nanay!
Ano po?
Ay, meron. Kala ko eh. Kala ko walang tao. Kumusta po kayo dito, Nay?
Mainulan po.
Di po kayo nabasa ng ulan?
Nabasa.
Nagluluto na po kayo?
Nakakain na pala.
Ay, nakakain ka na.
Hindi man nagpananghalian, hapon.
Ay, hapon na po, alas 4 na.
<laughs> Kanina pa man.
Alas 4 na.
Pigparagatong-gatong.
Nagpunta po ako dito, tignan ko kayo, baka nabasa na kayo. Di pa man, tuyo pa man po.
Basa man dito kasi yan na linagay man nilang trapal. Napunit din paglagay dyan sa bubong dahil hindi man sila makaakyat at nagaturunaw na ang materyales eh.
Ay.
Babasa rin.
Ano pong ulam nyo?
Yun. May binigay pa kanina ito sa isda na ano.
Ano po, ano po? Sino po?
Yung bagang isda na binayagan nung una.
Ah, si Tat.
Mayroon pa kaninang binigay na mga kalahati pa.
Ah, kanina pa po, mayroon pa.
Kanina, oo.
Ayun. Ay, naluto mo na.
Binabaw ko dyan sa gulay kong ano yan. Hinog na langka, ta hindi matamis.
Ah, minatamis mo na rin po yung saging.
Hindi man matamis yung langka, para lang itong <laughs> makupa, parang makupa kami.
Para makupa lang, Nay.
Oo.
Okay.
Tapos, oh, ginulay ko.
Sige, tingnan natin na yung makupa mong niluto, no? Tikman ko, pwede?
Oo, tikman mo.
Titikman ko.
Sige po.
Ayan, mga idol, titikman natin yung
pa nga ni suka
luto ni nanay na langka. Ang dami naman na binibigay sa yung isda.
Eh, hindi ko nga, para isa lang sa
Masarap. Oh. Saan kayo natulog, Nay? Saan kayo tumutulog?
Dito.
Saan dyan?
Inaayos ko yan, ano, dyan ako sa ibabaw, di kaya katabi ko yung mga sakong.
Mga sako. Wala po kayong ahas dyan?
May ano, wala eh man iyan, ginawa ko lang, ano, di man.
Baka po mga idol may ahas na dito.
Ha?
Sana po talaga mga idol ay mapansin si nanay. Ganito na lang, Nay. Pag-grocery na lang kita. Sabihin mo sa akin yung mga kailangan mo dito, Nay. At saka may bigas din po ako dun. Bibigay ko na rin po sa inyo. Galing po yun sa kaibigan natin. Nakuha niya sa karaban. At napanood nga yung video niya ay sabi po niya, kaibigan ko ay Ay ibigay na lang daw po sa iyo.
Sino naman kaya nagkaroon?
Ayun, kaya po yun. Tapos ipag-grocery po kita. Ano mga kailangan po dito, nanay? Tubig.
Ayun, sa tubig nga naubos na.
Ayun,
Binigay yun kan ano.
Bibilhin po natin ng tubig.
Binigay na Radyo Lumag.
Yan.
Binibili nga.
Babalik daw po sila, Gilo Mags, dito. Na nakausap ko po nung nakaraan sa vlog niya, nung mag-live siya. Kaso matatagal-tagal nga daw po at pinakamalayo daw po kayo dito ang beneficiary nila.
Malayo nga sabi niya.
Opo. Bibilang ko po kayo ng tubig, saka gatas po.
Ay, hindi ako nag-ano kung ano ibinibigay.
<laughs> Hindi po.
May tinapay silang binibigay, may biskwit. Tapos may Minsan pag napunta dito,
Ayun, biskwit, tinapay. Asukal na, may asukal ka pa?
Mayroon, isang beses na nabigayan ako. Ay, hindi nag-asukal, may tamis man itong kapeng binibigay nila.
Ay, ah, okay.
Ito.
Yung gatas, pero
Pag may gatas, mas pwede asukal.
Ah, pwede.
Pag Ilinalagay ko din sa
Lucky Me, nanay. Nakain din po kayo nun.
Oo, kapag binibigay nila, kinakain ko na din.
Lucky Me. Tapos Biskwit. O, so yan mga idol, bibilhan natin si nanay. Ano, bahala na ako kung anong mabili ko dyan kay ano, Abraham. Alis muna ako, nay. Balik ako ha. Dalhin ko na rin itong tubig mo. Itayo sa grocery kay Abraham. Sa Gisikan. Magkano?
472.
472. Ah, kunti pa pala yun. Di bale. Sunod na lang natin <laughs> ulit bilhan. Baka naman masira. <laughs> Balik-balikan na lang natin. Guys, dito na tayo. Ayan. Bilhan natin ng tubig, saka konting grocery. Saka bigas. Hatid na natin kay Lola. Ay, ang at. <clears throat> Ay, ang hirap. Pag sulo-sulo, nanay. Ito na po yung tubig nyo.
Tapos ito po yung bigas, galing po sa kaibigan ko. Ito po, Nay, tanggapin niyo po, Nay.
Ma, dali, nagpunta ka sa inyo?
Hindi po, dyan lang po kila Abraham sa Dilihan.
Ay, itong bigas?
Ah, galing po sa kaibigan ko, dala po na po kanina yan. Ito po yung mga pinamili ko sa inyo, Nay, oh. Meron po dyan asukal, may gatas, may sardinas, may itlog. Sabi niyo, may itlog, may Lucky Me.
May itlog sila nag-ano.
Ay, Nay. Ay, pagod, Nay. Ay, hingal ako. Umaahon daw po kayo sa bundok.
Nag-ahon ako dyan, pigpuntahan ko, so piga akong gamas-gamasan na tanim kong pinya. Inani kahit hilaw.
Ay, ninakaw pa.
Inubos lahat.
Kinuha pa man din.
Ako tiniran kahit isa.
Jesus, Ginoo naman yung mga idol. Maawa naman na kayo sa tanim ni nanay.
Kung ginulay nila.
Oo.
Kasabay lang kami.
Grabe naman.
Sa
Ano na yung naramdaman mo pagka ganyan ang ginawa pa nila?
Wala, di sabi ko, nako, siguro gutom sila.
Ayun.
Ay, di man ako sa kanila nagalit.
Ay, di ka pa po, Nay, sa kanila nagalit. Ang bait.
<laughs> Hindi, ah, bakit ko? Sila.
Ang gay.
Sabi ko, kung uwak ang natuka o di kaya tikling nandyan, may balat na natitira dyan sa tangkay.
Opo.
Ay, ito wala na.
Ay, uwak.
Nandoon sa tangkay nandoon.
Uwak po yun, nanay.
Ay, sa alam kong nagtutuka noon na uwak o di kaya tikling dyan sa may bubon. Noon may pinya rin dyan sa malapit. Natitira nila Oo.
ang balat. Uwak yun, nanay, na itim, may itim ang ulo.
Ah, baka may basket na.
<laughs>
Kinuha lahat.
Ay, grabe.
Tapos, magpunta ako, sabi ko, ta, yan nag-ano na, malapit na maghubal na nandyan na kasabay. Wala na.
Okay. Tagal-tagal pong inintay ni nanay magbunga daw yung kanyang tanim na pinya. Oo.
So, iba.
Pero hindi po si nanay, sabi ni nanay kanina, di ba nanay, sabi mo, di kayo nagagalit sa kanya. At baka po gutom.
Gutom sila.
Oo, yun, di ba mga idol? Napakabait ni nanay, talaga namang.
Bakit magalit ako sa tangkay na lang nga lang iniwan nila.
Okay.
May nasumbungan pa ako itong na ano baga, itong parang natubo diyan sa tangkay na pwedeng pantanim. Iyon, pero itong mga dulo, wala nga ako.
Ah, talagang ninakaw talaga, nanay, ang ating tanim na pinya. Nag-ulan po kasi, mga idol, tingnan natin si nanay. At wala man po talaga tayong magawa kung papaanhin natin itong tirahan niya. Kasi nga yung bahay ko nga rin ay wala din, kaayusan pa. <laughs> Dala na lang natin si nanay konting grocery. Paano, nanay, masaya ka man po? Nabisita ka ni Ka-Farmers. So ayan mga idol, nakatulong naman tayo ng konting bagay. Kahit konting bagay, malaking bagay na, ano, nanay? Di ba? Ayan.
Masayahin pala ito si nanay ay. Di talaga ako makapaniwala ay. Dinali ng itim na ulo, uwak yung pinya mo ay. <laughs> Inubos. Nagtataka si nanay kung uwak, dapat nanay may tirang balat.
Pag may balat doon sa tangkay, Hindi yun nauubos.
Uwak yun.
Tapos, iyon na dulo, nabagsak lang doon sa may ibaba kan tangkay.
<laughs> Sige na, nanay, at mahaba na yung video natin, sa susunod naman po. Sa mga idol, paalam na.